Sana humaba ang iyong buhay, nang huwag kang magkakasakit. Ingatan mo yung iyong katawan. Huwag kang mag-iisip ng masama. Kaya salamat ng salamat po. Huwag kayong magpapakagutom. Iingatan niyo rin yung inyong sarili. Nang maalala niyo kami mahihirap. Kaawaan niyo po kami. Salamat ng maraming marami.
Mga ninang, mga ninong, ito po si Kuya Au. At nagpahatid si Lola Gloria po dito. Ibigay po natin yung galing po kay Ma'am Maricel Paking at kay Sir Leslie Paking na radyo. Mahilig po siyang manood ng radyo. Kaya po ibigay po natin sa kanya ngayon kay Lola Gloria. Kaya po update po namin kayo.
Magandang tanghali po sa inyo.
Lakasan niyo yung boses.
Ito po ang aking biyenan, naglibot po dito.
Lola Gloria.
At ginagawa ko na po ang kanyang radyo. Baubong po. Paano bere?
Akin ba yan?
Ay, hinaan ko.
Atras ko konti, Chelsea.
Akin yan?
Oo.
Bakit?
May nagbigay daw.
Galing kay Ma'am Maricel Paking.
Galing daw kay Mang Maricel.
Ay!
Marami, marami pong thank you sa bigay niyo sa aking biyanan na radyo.
Maricel Paking.
Ba't ayaw makakita ng tsamba? Ito po, ginagawa ko na po para mapakinggan ni Lola Goring.
Bibili daw niya ako ng cellphone.
Cellphone!
Gusto ko ng cellphone.
Magse-cellphone ka pa!
Ayoko pa ako muna. Radyo na lang.
Hindi ako makakita ng ayaw. Makita ng music. Nasaan ba yung takip?
Ikot mo rin ni Chelsea. Ako ayaw magsipagsalita eh.
Nasa tanong mo?
Ayan, Ma'am Marcel Paking, maraming po salamat at kay Sir Leslie.
Sa mga ninang po natin sa biyahe pagmamahal, maraming salamat. Naka-play ba dyan si? Baka nakikita yung aking ano ha. At ito po yung pinakikita ko sa live na wallet na maswerte. I-share din natin. Baka cool. Para po may barya yung wallet po ni Lola Gloria. Yan. Ina-upload ko po ito, hindi sa pagyayabang. Pagbiling gulay po sana. Kung hindi natin siya nadalaw, tayo po ang dinalaw. Pabilang mo kay nanay, kay inang, ay kay Lola Gloria, huwag mo na i-post. Sige, gawin mo na.
Hindi ko ipopost yung
Gagawin yan. Harap mo. Medyo atras ka para mas maganda.
mabibilang ba isa sa kinang?
Pang merienda.
Pang merienda daw.
Oo, oh, para makita ng ano, mga ninang.
1, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
Ala, alam budget eh. Baka may mga magbigay ulit. Baka may swerte.
1, 2, 3, 4. Eh, but 20, the 420?
25 yan. 500 yan.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
Yung radyo, kumandar, nasaan?
Oo nga. Ah, paayos mo sa kanya radyo. Ayaw magkwan. Ayaw mag-start ng kanta ah.
Ayaw, umusta, umugong na. Ayan, ano rin.
Hindi, umugo nga. Hindi ko alam, hindi ko matsambahan yun.
Oh, baka nakikita yung aking hair.
Okay na yung kanya.
Ay!
Kanya yung panyo niyo.
Sige, pagpasalamatin mo si Lola Gloria habang inaayos mo.
Ay, magpasalamat daw kayo.
Mabuhay-buhay.
Kanino magpapasalamat?
Kayo raw ba magpapasalamat?
Eh, Ma'am Maricel Paking.
Ma'am Maricel daw.
Ha? Ah, kay Maricel?
Mm.
Asa si Maricel?
Hindi, hindi yung apo mong Maricel yan.
Maricel Paking.
Sabi mo, thank you, Tita Maricel.
Asa?
Anong gagawin rin? Magpasalamat kayo basta. Harap ka sa camera.
Marami pong salamat. Thank you, maraming salamat sa una sa Diyos, pangalawa sa iyo. Maricel, kaawaan ka ng Panginoon Diyos na magkapera ng maraming maraming. Kung maalala mo ako, salamat, salamat ng maraming maraming, Maricel. Huwag mo akong kalilimutan. Umaasa ako
Isa-isa mo rin.
bibigyan mo ako ng Bibigyan mo ako uli.
Ay, bibigyan daw uli talaga.
Naghihintay pa ako.
Talagang si ma'am.
Eh, kung mabibigyan niya ba ako, di salamat.
Oo.
Yang maraming maraming salamat sa inyo. Una sa Diyos, ikalawa sa iyo. Maraming maraming salamat. Sana humaba ang iyong buhay, nang huwag kang magkakasakit. Ingatan mo yung iyong katawan. Huwag kang mag-iisip ng masama. Kaya salamat ng salamat po. Huwag kayong magpapakagutom. Iingatan niyo rin yung inyong sarili. Nang maalala niyo kaming mahihirap. Kaawaan niyo po kami. Salamat ng maraming marami. Ano pa? Wala na akong maisip na sabihin sa inyo. Kundi salamat po.
Aray, ere, buo na.
Salamat ng maraming marami. Huwag kayong makakalimot sa akin na.
Ayan.
Yun ba yung nagbigay?
Si Ma'am Maricel Paking.
Oo. Sabihin niyo, thank you, Ma'am Maricel Paking.
Yan, libangan niya lang si Green Libangan. Yung charger, ikon nyo.
Maraming maraming salamat po. Thank you.
Ipagsama nyo rin para makalibaw nyo yung charger.
Mm. Eh, hawakan mo para makita nila.
Thank you, Maricel. Ay, Maricel, maawa ka.
Oh, eh, ba't may... <laughs>
Maawa ka sa sarili mo.
Oo.
Yang huwag pababayaan.
Thank you, kamo. Salamat kamo dito sa
Maraming maraming salamat.
pinadala mo.
Hindi ko maisip man sasabihin ko sa iyo. Kaya salamat po ng maraming marami.
Yan, umaandar na Chelsea.
Mm.
Ilang minutes na.
Thank you. Bigay mo sa biyanan ko.
Thank you, Tito Mes.
Mm.
Ma'am Maricel Paking, okay na. Hindi ko na po hinabaan yung video. Shout out sa ating mga ninong at mga ninang. Ito po ako sa harap ng pintuan ko po.
Sama ko na rin sa kwan.
At
Ay, kumakaano kayo sa suko naman din sa
maliligo at saka po magsasaing. At pasensya na po, hubad baro po, hindi makapagkusikuyaw. Sobrang init po kasi dito sa amin. Ayan po.
At syempre, ayun po si Lola Gloria, hindi po ako makalabas. Ayun. Ayan, ibo-volume lang yan para umandar. Pihitin nyo.
Bigay ako sa ulo.
Yung maliit, pihitin mo yung volume para umandar. Papaandar ko na eh.
Kunin mo yung pera lang.
Hindi, yung volume, pihitin mo kung ano-ano yung sinisingit ni nanay na pera.
Babolyo.
Bigay.
Hindi, hindi na muna. Ayaw eh. Huwag na raw muna.
Eh, malolo, ba't yan? Hindi pa andar rin para marinig. Ayun, at maraming maraming salamat po ulit sa ating mga nagnininang po sa mga bawat pinupuntahan po nating pagbablog.
Eh, yung sa timba, dito, kunin mo muna yung pera sa timba, di sasama ko na rin eh. Yung mga may 300 ata siya yan. Bigay mo timba.
At
Buhatin yung timba.
kung po, ala tayong driver, hindi ko na po nadalaw. Ako na dinalaw po ni Lola Gloria. At ito po yung aking, ayun yung kusina ko po. <laughs> Paano po, maraming maraming salamat po sa uulitin at shout out sa mga ninang at ninong natin dyan.
Ano na? Abe, ewan ko, di sukatan mo yung ewan ko.
At sana makabiyahe pagmamahal po ulit ito. Yun. Hindi ako makalabas. Ano, ayun po kasi babagsak ako. Wala mag-aalala. Paano po, marami po salamat.
Young ones, but we live for it, we die for it, we live for forever. Young ones, but we live for it, we live for it, we live for forever.